Signs na hindi healthy ang iyong reproductive system, na hindi mo ito dapat baliwalain. Okay, hello everyone! Welcome back sa Liz Nurse Organist. Ang topic po natin ngayon ay tatalakayin natin ang super important na topic na hindi natin dapat baliwalain. Mga senyales na hindi pala healthy o malusog ng ating reproductive system. So, kung ikaw man pong nanonood ay babae o lalaki, napakahalaga na mag-pay attention po tayo sa nangyayari sa ating katawan. Alamin po natin, ano ba itong mga signs na hindi na pala healthy yung reproductive system natin. Una, ano nga ba yung reproductive system? Ito po ay meron pong role sa atin pong kalusugan, overall health natin. Sa babae, pag sinabing reproductive system, ito po yung ovaries, fallopian tube, uterus, vagina. Sa lalaki naman po, ito po yung prostate, testis, and penis. So, kung magkakaroon man po ng problema sa mga ito, ay magdudulot po ng sakit na nakakabahala. Kaya dapat alamin po natin yung mga signs na dapat alam natin para maaga pa lang, magpa-check up na po tayo agad sa mga doktor. So, sign number 1, sa babae, irregular ang regla. Kapag babae, meron pong menstrual cycle na tinatawag. So, kapag irregular, ibig sabihin, dati 5 days, yung sumunod na mga buwan ay mas mahaba or mas maikse. Ayan. O kaya naman, may mga buwan na hindi po dinadatnan, pwedeng maging sign po ito ng hormonal imbalance. Okay, sign number 2, pelvic pain. So, masakit, bandang puson. So, kapag ito po ay sobrang sakit na, naging paulit-ulit yung kirot, pwedeng meron ka palang mga infection, inflammation, endometriosis, or cyst. Pa-check up po kayo agad. Number 3, kakaibang discharge. Okay po? Yung mga lumalabas sa atin. Kung napansin nyo, may lumalabas sa atin na iba-iba yung kulay. Kunyari, kulay green, kulay red, kulay brown. Basta kakaiba. Mabaho rin yung amoy and kakaiba yung consistency. Huwag kayong magpatumpik-tumpik pa. Magpa-check up na po kayo. Number 4, masakit dito sa private part ng lalaki, baka may pagdurugo or meron pong bukol or pamamaga.
or may tawag dito, may kakaiba sa balat, okay? Kakaibang kulay sa balat, magpa-check up na po kayo. By the way, meron po akong product na ilalagay sa description na isang vitamins para sa babae at lalaki na pwede niyo pong bilhin. Ilagay ko po yung link sa description ng video ito para ma-check niyo po, para magkaroon po kayo additional na vitamins sa inyong katawan. Ano pa ba yung mga dagdag na simptomas na dapat po nating tandaan? So, yung additional symptoms po, eh, dapat maging aware din po tayo, katulad ng pagbabago ng mood. Mag-iiba-iba yung mood. Minsan masaya, mamaya-maya magagalitin na, tapos minsan tumatawa, minsan then malungkot ulit, galit ulit, ayan. Baka may pagbabago na sa atin pong hormone. So, na nakakaapekto sa ating reproductive organs. Tapos, sunod na dapat po nating tignan is, kung napansin natin, eh, parang ang bilis nating mapagod. Kahit na tayo'y galing sa pagtulog, galing sa pahinga, feeling na pagod na pagod ka pa rin. And then, pagbabago sa balat, okay po, baka may napansin po kayo, tinubuan po kayo ng napakaraming tagiyawat or sobra-sobrang pagtubo ng buhok. May problema sa hormones po yan. Pa-check up po kayo agad. Okay? Pag naranasan niyo po yung mga sinabi ko pong mga simptomas, huwag ninyong patagalin po. Magpa-check up po kayo kahit sa mga health center, sa mga clinic. Kung wala po kayong pambayad sa mga health center, wala naman pong bayad doon. O kaya sa mga outpatient department, sa mga malalaking ospital, ayan, pa-check up po kayo para maaga pa lang, eh, ma-detect or maimbestigahan na po yung problem. Kaya tandaan po natin na ang kalusugan po natin ay napakahalaga. Dapat maging prioridad po natin itong kalusugan natin sa ating buhay. Pagka nalaman po ninyo yung mga simptomas na sinabi ko, napansin nyo sa iyong katawan, maaga pa lang, eh, maagapan nyo yung mga komplikasyon na pwedeng mapagdaanan ninyo. So, sana kung nakinabang po kayo sa video ito, paki-share naman po ito, mag-iwan po kayo ng comment, and paki-like na rin po. And mag-subscribe na rin po kayo. Thank you so much po and ingat po kayong lahat. Bye-bye po.